Siya ang dakilang bakla na nagpaubaya sa minamahal niyang kasintahan upang ito'y magpakasal sa isang tunay na babae. Siya ay nakilala kamakailan lang sa social media nang ibinunyag nito ang love story nito nung kapanahunan. Pero dahil sa sobrang emosyon nito, dahil sa pagmamahal, lahat ng tao, mapabata at matanda, nabighani at napamahal sa kanya, anuman ang kasarian nito. Noon kasi, ito ang sinabi niya sa kanyang kasintahan na lalaki. "I want you to have a family. I just want you to have a great future with a woman. But the Bible says a man is for a woman. He even blamed me. You're the one who wanted me to marry a woman," he responded. "Didn't I just have you married? I asked you, why are you here? He still slept at my place. On the night of his wedding, I made the man that I love marry a woman." Ito ang mga mabibigat na hugot salita ng matandang ito dahil sa kanyang pagpaubaya para lamang gawin ang karapat-dapat gawin ng tao sa pagsunod sa mensahe ng Biblia. Maraming tao ang lubos na rumespeto sa kanya. Hindi kailanman hadlang ang pagiging bakla sa pagsunod sa utos ng Diyos. Hinahangaan siya sa lahat. Marami din ang tiyak na nasaktan nang marinig nila ang kwento ng matandang ito. Dahil hindi ganyan kadali na magpaubaya sa taong minamahal. Marami man ngayon ang hindi kayang magpaubaya sa tamang landas dahil karamihan sa atin ngayon ay ipaglaban talaga ang ninanais. Pero sa taong tulad niya, gaano man kabigat sa loob, taos puso niya itong binitawan. Hanggang dito na lang, sana'y makita ko siya sa personal at makausap nang malaman ko ang kwento ng kanyang buhay.